Sa dami ng mga disgrasyang nangyayari sa daan, kailangan meron tayong sariling proteksyon sa mga nais manakit sa atin, sa mga magnanakaw at sa mga mahalagang footage, especially kung pwede natin itong gamiting ebidensya laban sa disgrasya. Ito ay walang iba kundi ang tinatawag natin na dashcam. Pero alam nyo ba, sa daming nagsusulputang dashcam sa mundo eh, hindi lahat nagkakaroon nito? Bakit? Eh kasi ang mahal at di ganoon kaklaro yung kuha nito. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na merong bagong dashcam na sikat na sikat sa YouTube at TikTok, na mura na, matibay at di kalidad ang mga kuha ng footage nito? Mga master, isa sa mga layunin natin kung bakit bibili tayo ng dashcam ay para makuha ang klaro at malinaw na footage, especially yung details ng plate number. I would like you to introduce this product, the D D P A I Z forty Dashcam. Let us unveil the mystery behind this technology. Roll intro. So kakadating lang ng order nito galing sa Shopee, ano? By the way, nabili ko pala sa Shopee at a price of five thousand five hundred forty-nine. Pero dahil nakasale ito, nabili ko ito isa sa presyong four thousand three hundred forty-nine through voucher ng store nila. O, diba? Ang laki ng na-save ko. By the way, kung bibili pala kayo nito, meron itong kasama ng, ah, memory card. Ah, may option kayo kung pumili kayo ng thirty-two gigabyte, sixty-four gigabyte, or one hundred twenty-eight gigabyte. Yung package na napili ko is itong sixty-four G B lang. Okay. So, napaka-premium ng packaging at compact. Sa gilid, makikita mo ang kanyang top features. Pagbukas natin sa box, ayan. Okay. Ito ang mga accessories at mga unit na makikita natin. Meron itong dalawang camera. Ayan. So, which is the rear camera. Ito, ang tinatawag natin na R C one camera at ang Z forty camera, which is the front or the main camera. So, unahin muna natin itong rear camera. Ayan. So, napakasulit ng camera na ito, mga master. Kasi, kung titingnan nyo, ayan. Adjustable yung lens niya, three hundred sixty degrees. Diba? So, iset nyo na lang according sa preferred nyo na views. Meron itong power cable.
Ayan. So, kung i-measure natin, I think nasa mga five to six meters ito. Okay, so bakit mahaba? Malalaman natin yan maya. Okay, meron itong ano pa ba? three M tape. Extra kasi yung camera mismo, ah, mismo meron na siyang three M tape. Okay, so information lang, no? Hindi ito nalalagyan ng memory card. Ang lalagyan natin ng memory card is yung main camera, which is the Z forty camera. Okay, of course yung manual. And wala nang laman. So ito lang yung sa rear camera. Okay, tabi muna natin. Ito naman yung Z forty camera, or which is the main camera ng dashcam. Pag open natin, ayan. Napakaganda oh. Okay, meron itong naka-attach na three M adhesive tape. Okay, sa likod. Sa itaas nito, ayan. Dito natin isasaksak ang power cable. Okay. Kunin muna natin yung power cable. Eto. Okay, so di siya ganun kahaba compared sa cable ng rear camera. Meron siyang bracket sa likod. Na-adjust natin siya according sa desired view natin. At saka para madali na lang siya i-install. Okay, sa right side nito, ayan, meron itong memory card slot. So dito, dito natin ilalagay yung memory card na sixty-four G B. Sa baba naman, ayan, meron itong built-in speaker. Ayan, napakaganda. Okay. By the way, na-adjust natin yung lens kagaya ng nasa rear camera. Ayan. So, depende na lang sa desired view nyo. Na ano. Meron din itong kasamang static sticker. Ayan. So, dito natin ilalagay ang camera. Didikit natin. So, bakit merong static sticker? Of course, protection sa init. Kaya tinawag natin siyang static sticker. Okay, so, syempre, meron din itong manuals. Ayan. At merong car charger. Yung car charger ata nasa ilalim. Ah, yun. Dito. Ayan muna natin. Ayan. Napaka-cute ng car charger niya.
And then, ano pa ba? Meron din itong, ito, molding clip. So, isang tool ito para ma, ano, maisuksok natin tong mga cables. Kung naalala nyo, ito, sa rear camera, meron siyang napakahabang power cable. So, since, uh, ilalagay natin to sa likod, sa rear, so idadaan natin to sa ibabaw ng sasakyan. Kaya gagamit tayo ng molding clip para ma-safe natin, ma-safe keep natin yung mga kable. Okay. So, so much with that. Wala na yung mga accessories. Okay, so pag-usapan naman natin yung mga top features nito. Meron siyang one thousand nine hundred forty-four ultra high resolution, no? That has a Sony I M X three hundred thirty-four, uh, three hundred thirty-five sensor. So extend-, extendable siya yung kanyang memory up to one hundred twenty-eight gigabyte. Ang nabili natin nga pala is sixty-four G B. Okay. So meron siyang tinatawag na D two Save Storage Technology. So ano ito? Ano itong D two Save Storage Technology? Ito, kung makikita nyo sa box, ayan. Meron siyang dalawang parang memory card. Okay? Ang ibig sabihin niyan, if nakurap etong ano, uh, nakurap tong main memory card, uh, hindi ito basta-basta mawawala yung footage. Okay, paano yon mangyayari? Imbis na didiretso sa main memory card natin, dadaan muna siya sa flash card, which is ito, nano flash card. So, ibig sabihin, meron tayong extra storage. So, even if makurap yung memory card natin, pwede natin siyang i-retrieve via nano flash, which is sa main camera natin, the Z forty. So, kapag maglalagay na tayo ng bagong memory dito, so kung magsusok naman na tayo yung bagong memory, automatic na niya ita-transfer yung, uh, footage sa main uh, memory card natin. So, safe na safe yung footage natin. Okay? At saka, yung pangatlong features niya is, yung kanyang battery niya is powered by supercapacitor instead na lithium battery yung gamitin. Okay. Ang supercapacitor kasi, mas matibay siya compared sa lithium battery, especially kapag if temperature na ang kanyang pinag-uusapan. Sa mga lithium batteries kasi, nagdi-degrade siya after hundred of cycles na pagcha-charge natin. While yung supercapacitor, hindi siya nagdi-degrade. Ilalagay kasi natin ito sa windshield, kaya may three M adhesive tape siya. So tinatamaan ng araw yung camera. So it be, it would be wise na capacitor battery yung gamitin instead of lithium battery. Okay.
Yung pang-apat na features niya, etong Z forty camera, meron siyang twenty-four hour parking moni-, uh, monitor na built-in with G P S. So napakaganda nito mga master kasi especially if nanakaw yung sasakyan natin, so madaling-madali natin siyang matitrace. And then ito yung pinaka-importante para sa mga misis dyan. So pwede nyo nang mamonitor si mister kahit saan siya pumunta kasi meron siyang built-in G P S. Bisitahin muna natin tong interface ng, uh, dashcam. Okay. Okay, so bago pala natin to install sa sasakyan natin, let us walk through sa kanyang interface. So kinuha ko yung cable niya, power cable, tsaka sinaksak ko muna sa outlet sa bahay. Okay. So unang tingin natin sa camera nito, meron siyang protective sticker. So make sure na tanggalin muna natin ito. And kung titingnan nyo, meron na nakasulat na kanyang wifi at saka password. Mamaya malalaman natin kung para saan yan, ano. Tanggalin muna natin yung, ah, protective sticker niya. Ayan. And then, huwag nyo rin kalimutan na tanggalin tong sticker sa lens niya. Okay? Kasi kung di nyo ito tatanggalin, wala kayong makikitang, ah, video. Ayan. So, tanggalin natin. Okay. So, nga pala, hindi pala ito, ah, nagpa-function kapag hindi natin, ah, kinonekta sa cable. So, kapag tinanggal din natin, automatic mawawala yung kanyang, ah, display. So, insert na natin. Ayan. So, ito yung mangyayari.
Hello, 叮叮拍。
Ayan. So, meron siyang starting note, ano.
Please insert a S D card.
So, ayan, kung narinig nyo, sinasabi na please insert memory card. So, hindi pa kasi natin na-installan ng memory card ito.
Please insert a S D card.
Maya, install natin. Ayan, so, let us walk through muna sa kanyang interface, no? Ayan, so, pindutin muna natin tong done dito sa last portion ng buttons.
Please insert a S D card.
So, meron siyang apat na buttons, ha. Malalaman natin kung anong function ng apat na to. So, pindutin natin yung last part na button. Ayan. So, sample, uh, ano niya, uh, resolution. Ayan, napaka-linaw. Okay, so, i-walk through muna natin itong mga buttons niya. So, ayan. Meron siyang tatlong, uh, display, which is the, uh, yung lakas ng volume niya. So, pwede natin siyang iset according sa preference natin. Pwede natin gawing pinaka-high, low, mid, at saka pinaka-high. Okay? Uh, let, lagay muna natin siya sa kanyang mid.
Okay, dito sa kabila, ito sa third button, pindutin natin para ma-move siya sa another display. So ito yung microphone niya, no? Pwede nating iset sa, depende sa views natin. So preferred natin. Dito tayo sa uh, last button magpindot.
Muted.
Yung i-off ba natin or i-on.
Recording.
Dito naman, yung starting sound niya. Pwede nating i-off yung starting sound niya or pwede naman hindi. So next natin, ito, third button. So sa pag next natin, pwede nating i-switch yung camera. So depende kung gusto nating ma-display yung front or saka sa rear. So try muna natin yung rear. Ayan. So hindi siya nag-abnormal sa since hindi pa natin nako-connect yung rear camera. So front camera lang itong meron sa Z forty. Okay, dito naman sa screensaver niya, pwede nating iset depende sa desire natin, natin ano, pwede thirty seconds, uh, pwede ding one minute or three minutes. So mas mahaba na yung three minutes. Pwede ding i-off natin, no? Para sa akin, gusto ko nang ilagay sa thirty seconds muna. Dito naman sa display niya, meron siyang dalawang display, no? Meron siyang one thousand nine hundred forty-four pixel, meron ding uh, ten eighty pixel. So ilagay muna natin sa pinakababang uh, resolution niya, no? Okay, next tayo, third button. Okay, meron siyang collision sensitivity. So eto ang purpose nito, pag naka ano to, pag naka mid yung kanyang uh, option, ayan, naka low, mas madaling, balik natin. Ayan. Kung naka low off ito, hindi na mare-record kapag nagkulay, uh, may collision na nangyari. Pero dapat naka-on ito, no? Para uh, in terms na may hindi kayang nangyari, automatic niya na mare-record. Dito naman sa time lapse, of course, kung naka-parking mode tayo yung sasakyan, automatic niya na makukuha yung footage na naka-time lapse. Pwede natin tong iset ng normal. So mas maganda kung ano, naka-normal para mas klaro, no? Dito naman sa calibration, ayan, kung nakikita nyo, meron siyang cross line. So pwede natin i-calibrate depende sa adjust ng angle ng lens. Okay, back tayo dito sa first button. Okay, next tayo. Dito naman sa format, since wala pa tayong nilalagay na micro S D, so hindi pa na natin gagalawin dyan. Dito sa restore, kung gusto nating i-restore yung dating settings niya, okay, pwede naman. Dito sa Wi-Fi, so pindutin natin yung Wi-Fi. Okay, so nakasulat dito yung uh, name ng Wi-Fi at saka password. So para ma-access natin to, kailangan muna natin mag-download ng kanyang apps para ma-connect natin yung cellphone natin dito sa dashcam. Balik natin. Okay.
Ah, uh, eto yung timestamp niya. Sa kabila naman, meron siyang download the app icon. So dito natin madadownload yung application. Meron siyang uh, choices kung ay naka-iPhone kayo, so pwede niyo scan lang itong uh, code. Kung naka-Android naman kayo, scan nyo itong Android na code para mas madali, mas mabilis nating ma-download yung apps. Dito naman sa about, yan, kung pipindutin natin yung about, ito yung kanyang firmware version. Okay? So, back muna natin yan. Of course, yung language niya set natin sa English. Wala naman natang <laughs> Filipino eh. Okay. So, back natin. Ayan. So, naka ten eighty pixel ito ha. Hindi pa ganun kalinaw. So, insert muna natin yung memory card niya. Okay. So, nalagay na natin yung memory card niya, sixty-four G B dito sa left side. Then, malalaman niyo naman yan kung nag-function na yung memory card niya. Meron siyang mag, ano, uh, mag-note na magsa-start agad siya recording. So, yun yung uh, senyales na na-insert na natin yung memory card.
Hello, 叮叮开。
Ayan.
Start recording.
Ayun. So, maririnig niyo yung word na start recording. So, meaning, okay na yung memory card na na-install natin. Ito pala ano, ito pala yung Z forty at saka R C one camera. Uh, pang indoor lang ito ha. Hindi ito pwede ilagay sa labas ng sasakyan. The reason why is because etong mga camera natin is wala siyang I P rating. So this is exactly na nakadesign talaga siya sa indoor. Install na natin to sa sasakyan natin.
A few moments later.
So as you can see, na-install na natin ang uh, Z forty camera, which is the main camera. Ayan. So ang unang gagawin natin is idikit muna natin yung, yung static sticker na nandun sa box. Okay. So pagdikit natin ng static sticker, make sure na malinis yung windshield muna ha, bago nyo idikit yung static sticker. Kasi kung hindi pa malinis, magbabubbles yan. Okay. So ang purpose ng static sticker mga master is, or kung tatanggalin na natin yung uh, three M tape, hindi siya mag-iiwan ng residue. Okay? So saka nyo idikit yung bracket ng uh, camera. Okay, pagdikit ng bracket ng camera, saka nyo idikit yung main camera. So kung nakikita nyo dito, mayroon siyang dalawang cable na nakasaksak. Ito, ang U S B type, ito yung uh, kung saan power ng main, main camera, which is dito. Dito natin siya kukunin. Okay? So ito, yung kabila, yung jack type na camera, ito yung power cable na manggagaling doon sa likod ng camera. Ayan, kung napapansin nyo, zoom ko lang. Ayan.
So actually, madali lang naman siyang i-install. Ang mahirap lang naman o medyo hassle is yung pagsuksok na natin sa mga cable. Ayan. So kung nakikita nyo, madami siyang allowance o ma-, uh, mahaba pa yung allowance niya sa cable. Kung iisipin nga naman, five meters yung five to six meters yung cable sa likod. Ayan. So marami pa siyang excess na cable. So ang ginawa ko, meron naman libre na rubber band. So no, uh, finix ko na lang. Okay. So since nakakabit na ito sa power cable natin, sa cigarette, uh, U S B uh, charger, pwede na yan umandar. So kapag nakabit na natin tong power cable, ang unang gagawin, kabit muna sa main camera, tsaka fix yung cable dito. Tsaka natin idadaan dito sa mga molding. Ayan. So dito, dito, tsaka dito. Ayan. So ilulusot ko yung cable dito sa cabin filter. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, andito na yung wire niya. Ayan. So diretso na sampak sa charger. Okay, madali lang naman sa ano, sa main camera. Yung mahirap sa ano, sa likod, yung R C one camera. Dito naman sa jack type, dito i-fix nyo rin yung ah, uh, uh, anong tawag nito? Cable. Ayan. Tsaka nyo idadaan uli dito sa moldings sa gilid. Ayan. Dadaan nyo sa, sa gilid hanggang dun. Okay. Zoom natin ng konti. Ayan. Naka-fix yung wire. So, medyo mabusisi yung pag-insert ng mga wires dyan. Pero worthy naman kasi ayan, hanggang sa ma-fix na natin yung mga wires. Okay, so pag-usapan naman natin kung gaano ka-clear yung footage na nakukuha niya when it comes to day and night. Okay, ito yung one thousand nine hundred forty-four uh, pixel resolution sa main camera, which is the Z forty camera. Ayan. So kung makikita nyo sa screen, meron siyang watermark sa baba. So hindi lang siya basta watermark kasi napaka-detailed ng instructions niya, no? Meron siyang date, time, at saka yung speed na tinatakbo ng sasakyan. So kung makikita nyo, makikita natin ng klaro yung plate number. Ayan. Switch naman tayo sa kanyang rear camera. Okay, yung rear camera, wala siyang, ulitin ko lang ha, wala siyang micro S D. Only the Z forty, the main camera lang yung sinusuksukan ng micro S D. Ganun pa rin, ito yung watermark, yung time, date, tsaka yung kilometer speed, kung paano siya tinakbo. Zoom natin yung plate number.
Ayan, so clear pa rin siya, no? Even naka ten eighty pixel siya. Ayan, napakalaking tulong nito mga master in case na merong aksidente o disgrasyang mangyayari. At least may rec- record tayo, ano? Okay, switch naman tayo sa footage niya when it comes to night. So dito tayo sa main camera Z forty uh, dashcam na naka one thousand nine hundred forty-four pixel. Ayan, so as you can see, klaro pa naman siya mga master, ano? So try nating mag-zoom ng plate number ng sasakyan. Okay. So better. Okay, so okay naman. Uh, fair enough when it comes to resolution paggabi. Switch naman tayo sa kanyang rear camera. Ayan. So okay na okay siya mga master kasi usually sa mga dashcam pag nailawan yung ano, yung camera, usually suma, uh, sabog na yung footage, hindi na siya gaanong klaro, ano. Dito sa rear camera, okay na okay. Uh, try nating zoom yung plate number. Okay, fair enough. Ayan, so napakaganda pa rin mga master. Kung iOS kayo is, uh, sundan nyo lang ito, no. Pumunta kayo sa wifi nyo, tapos click nyo yung wifi. Tapos makikita nyo na yung wifi address ng D D P A I. So D D P A I Z forty twelve four A. Tapos punta tayo sa kanyang icon, D D P A I. Pagkatapos click nyo yung connect to camera, enter device. Tapos makikita nyo na yung ano, uh, navigation ng apps. So dito, uh, meron uh, sa upper right portion, merong switch the camera sa front or sa rear. So medyo laggish siya kasi nakikistream lang tayo sa D D P A I. Ayan, nasa front camera. And then pwede nating i-switch to rear camera. So this time gusto ko yung kunan yung footage yung rear camera. Ayan, so yan yung front camera niya. May, malinaw siya, ano. Switch natin sa rear camera kasi yun yung gusto kong kunan ng footage. Ayan, so medyo colorful yung kanyang uh, resolution. Ayan, so kung i-click nyo yung data, pwede nyo yung makita yung uh, speed ng sasakyan. I-click nyo yung G P S, pwede naman. Makita nyo yung direction nyo kung saan uh, kayo patungo. Okay? Yan, napaka-helpful nito. Kapag, especially kapag nag-gather tayo ng evidence, ano. Ayan, so makita nyo yung details. May maximum speed, et cetera, et cetera. Tapos kung nakuha nyo na yung footage nyo gusto nyo, click nyo yung uh, download data. Tapos intayin nyo na lang kung hanggang saan na footage yung gusto nyo, no, ano? So, pag nakuha nyo na yung footage na gusto nyo, click nyo lang yung word na nasa baba na complete. Ayan, so magsisave na siya automatically sa album ng photos nyo. So, ganun lang kasimple.
Okay, so natapos na natin install itong D D P A I Z forty camera, no? So for my final verdict, okay naman siya considering na di naman siya ganun kamahal, ano? Yung purpose niya is nasa-serve niya naman. So actually, di naman natin kailangan na ganun ka-high-tech na dashcam. Basta ang importante lang naman is klarong-klaro yung details, tsaka nakukuha natin yung files even na nakukurap yung, uh, memory ng, uh, camera. So importante meron tayong protection mga master, no? Isang factor pa rin yung quality ng camera. So, so far okay naman siya sa akin, no? Uh, kung i-rate ko siya sa one to five, five being the highest, I think i-rate ko siya ng four point five. Okay. So that's it for this vlog. Hopefully meron kayong nalaman, uh, natutunan for this vlog. And anyway, uh, kita-kits sa susunod na vlog ko. And ride safe mga master.